Pinagpalang buhay sa lahat. Ano ang ibig sabihin ng mensahe na ito? Ang tekstong, pagdating ng Espiritu ng Katotohanan, tutulungan niya kayo upang maunawaan ninyo ang buong katotohanan. Ito ay tumutukoy sa tulong ng Banal na Espiritu sa pag-unawa sa katotohanan ng Diyos. Sa madaling salita, ang Banal na Espiritu ang gagabay sa atin upang lubos na maunawaan ang mga aral at katotohanan na ipinangaral ni Jesus at itinuro sa Biblia. Hindi ito isang simpleng intelektual na pag-unawa lamang, kundi isang espiritual na pag-unawa na nagmumula sa Banal na Espiritu. Ako po si Brother Chris. Pagpalain tayo ng Diyos sa araw-araw na buhay. Ki-like po, share and comment. God bless. Thanks for watching.